Hello, what's up mga idol? So ngayon, panibagong araw, panibagong video at panibagong kagwapuhan na naman tayo mga idol. No? So ngayon, samahan nyo na naman ako sa ating panibagong video. So kung makikita nyo, so may ka-cover up tayo konti at magdadagdag ng design. So nag-freehand lang tayo dyan mga idol, no? <clears throat> Sorry, pasensya sa boses kasi may ubo pa tayo. So yon, nagmikos-mikos lang tayo dyan mga idol. Siyempre, nag-freehand tayo dyan para maganda, no? So shout out nga pala sa ating client na si Idol Wilkins. So shout out sa iyo, Idol. Napakalaki ng katawan mga idol. So bodybuilder yan mga idols, no? So yun, shout out sa ating sponsor, Big Wap Strategies. So maraming maraming salamat. So yun, napaka-relax lang ni Idol Wilkins. So dyan na part mga idol, nag-start na tayo dyan. So nag-una tayo ng lining. So yung set pa lang na needles na ginamit natin or sizes na mga ginamit natin dito mga idol is tatlong klase lang mga idol. 9RL, 9RM, at saka 17RM. So yun, tatlong klase lang yung ating ginamit dito mga idol. Kasi nga, yun lang talaga yung ating ginamit dito kasi yun yung nakikita ko. So yun. At you know, napaka-relax lang talaga ni Idol Wilkins. So, sa nagpapa-shoutout nga pala mga idol, no? So, sa next video ko na lang kayo i-shoutout kasi nga nagmamadali tayo mga idol kasi may client pa tayo ngayon. At yun, naghihintay pa tayo mga idol. So, dyan. Kaya, yun. So, dito na part mga idol, yun, nag-shading-shading na tayo dyan mga idol, yun, no? Yun yung ginagamit ko sa mga maliliit na part mga idol, no? So, 9RM. So, yan yung ginagamit ko mga idol. Tapos, sa malalaking ano, space, yung 17RM. So, yan, no? At dyan na part mga idol, kung napapansin nyo, nag-highlights na tayo dyan. Kasi nga, patapos na tayo dyan mga idol. So, inabot kami dito ng umaga mga idol, no? Kasi nag-start kami dito mga alas 6 na yata, 6 PM na ng gabi. So natapos kami dito mga idol siguro mga 4 AM o mga parang gano'n, mga 5 AM. So yun, no, shout out ni Idol Wilkins nga machong macho, grabe oh. So napakabata pa ni Idol, no? So yun, ito na yung aming final result mga idol. So after ng 9 hours of session, so 9 na oras mga idol, no? So yan yung ating finished product, freehand cover up tattoo. So nagmekos-mekos lang tayo dyan kung anong design yung gagawin natin. Naglagay tayo ng hanyamas, tapos mga tawag dito, tawag na, mga airflow, mga wind bar, tsaka may ano rin dyan mga idol, mga parts sa dragon. So, you know, oh, ang ganda na ng result mga idol. So, dyan lang tayo mga idol. Hanggang dito lang yung ating video and thank you so much.